Hello po mga idol, dito na po ulit tayo. Uh, Ramil Vlog T V po, para sa kaalaman ng lahat, yung hindi pa nakakapag-subscribe ay please pa-subscribe naman po at pa-hit na rin ang notification bell para sa susunod ko pong mga video ay updated po kayo. Uh, <clears throat> hindi ko na po patatagalin mga idol. Marami po kasi ako nababasa sa mga sa Facebook na nagpupulahan yung kanilang mga pumupula yung dashboard nila. Isa siguro sa mga dahilan mga idol ay meron talaga kayong violation, kaya nagpupulahan yan. Hindi naman pupula yan ng walang dahilan. Siguro meron po kayong mga uh, yung ano bang tawag dito? Yung mga copyright sa inyong mga video. Ituturo ko po sa inyo kung paano nyo ito makikita at kung paano nyo ito buburahin. Tara, let's go mga idol. Mga idol, nandito na tayo sa ating ano. Click natin yung ating Facebook. Tapos may makikita kayong tatlo dito sa gilid. Ayan. Tatlong tat. Tapos <clears throat> punta kayo sa scroll nyo lang help support mga idol. Ito. Help support. Ito na mga idol. Tapos hanapin nyo yung support inbox ito. Ayan, dito nyo siya makikita yung inyong mga, kung may violation yung inyong Facebook. Ayan, sa no violation ibig sabihin. Tapos, kung may report sa inyo, yan, meron din yan. Ayan, may report na isa ako saan. Report ko yan kasi, kasi <laughs> sari-sari ang ano. Yan mga idol. Diyan nyo rin buburahin yan para bumalik sa ano yung mawala yung mga violation nyo. Sana po naintindihan nyo mga idol. Ano. Madali lang. At kung nagustuhan nyo po yung video kong ito ay paki-subscribe naman po at saka pahit na rin ang notification bell para updated po kayo sa susunod ko pa mga video. Thank you! Ayan po mga idol, hanggang dyan lang po muna ang aking video at sana nagustuhan nyo po. At kung may mga katanungan po kayo ay i-comment nyo lang po dyan at ating sasagutin po yan. At gagawan po natin ang video yan. Thank you po, Ramil Vlog T V po ulit.